Bakit nga pala ako nagustuhan din ng aking amo at tumagal na sa kanila ng 20 years? Ganito kasi yun, mga kababayan. Una, dumating ako sa kanila nung 25 years old po ako. Apat pa lang ang anak ni amo noon. Yung panganay is magsi-6 at saka yung pangalawa naman is magpo-4 at saka yung pangatlo is magti-3 at yung baby na nadatnan ko is magpo-4 months. Proud akong sabihin na ako po ang kauna-unahang Pinay na naging kasambahay nila at yaya. Apat po ang nadatnan kong anak ni amo at nadagdagan pa po yan ng dalawa kasi nga po mahal na mahal ni madam at saka ni sir ang isa't isa. Bukod sa pagiging yaya ko sa mga anak nila, ako rin po ang gumagawa ng lahat ng gawaing bahay pwera lang po ang pagluluto. Pinakita ko at pinadama ko sa kanilang mga anak ang tunay na pagmamahal ng isang ina kahit na hindi sila nanggaling sa akin at alaga ko lang sila. Doon kasi sa ginagawa ko ay naiibsan din ang pangungulila at pagkamiss ko sa aking dalawang anak noon. Nakita nila ang aking pagmamahal sa kanilang mga anak at dedikasyon ko sa aking trabaho, kaya naman nagustuhan nila ako. At pagkatapos nga po ng 4 na taon ko sa kanila na ini-straight ko, nagsabi sila sa akin ng pagbakasyon ko na magsama na ako ng makakasama dito para hindi ako mahirapan. Kaya naman doon at nakuha natin si Ate Katus Queen. Siya po ay aking kapatid, panganay po namin siya. Medyo takot si Ate Katus Queen nung una dahil hindi siya marunong mag-Arabic, pero walang problema. Dahil nga po nandyan naman ako at hindi po yun problema sa aking mga amo dahil nga po sobrang sipag ni Ate Katus Queen at maaasahan din sa trabaho. Kaya naman nagustuhan din nila kaagad si Ate Katus Queen. At pagkatapos nga po ulit ng 2 years ay nagpakuha po ulit sila sa akin at yun naman ay nakuha ko ang aking hipag na asawa ng aking pinsan, pero nag-for good na po siya. Kapag maganda talaga ang ipinakita mo sa kanila, yun ay magugustuhan ka at magre-request yan sila na kung pupwede ay mga kamag-anak mo na ang ipapasok sa kanila para magtrabaho. At nang nag-for good nga po ang aming hipag dahil nga po nakapagpatapos na siya sa pag-aaral sa kanyang mga anak, ayun at ipinasok ko rin dito si Beshi. Bukod sa napakabait po nilang employer, syempre pinakita ko rin po sa kanila kung gaano po tayo kabait na isang kasambahay at yayang Pilipina. Kaya naman hanggang ngayon, 20 years na ako sa kanila, dalawang dekada na, andito pa rin ako. Nakakapanghinayang kasing iwan ang ganitong klase ng amo, syempre pati na rin ang aking mga alaga. Ako na halos ang nagpalaki sa kanila, kaya naman hindi ko alam kung papaano ba ako magpapaalam sa kanila. Sobrang napamahal na kasi sila sa akin, para kasing tunay na mga anak ko na sila. Ngunit alam ko darating ang araw na kailangan ko rin mag for good. But this time, dito na muna ako, mag-iipon na muna ako ng kahit konting puhunan pagdating ng araw. At isa pa, okay lang naman kasi sa amo ko kahit isa akong content creator. At hindi ko naman po pinapabayaan ang aking trabaho. And that's all for today's video. Thank you so much for watching. Bye!